Hello guys, magandang umaga po.
Hello.
Welcome to my channel. Guys, nandito po ako ngayon sa
San Jose Occidental Mindoro Public Market.
Mindoro Public Market. Oh, nandito katabi ko po ngayon si Aling Liza.
Si Lisa.
Sige, pakilala po muna kayo.
Lisa Asuncion Obalo, the Vice Chairperson of Kooperatiba ng Public Market.
Okay, maraming maraming salamat po. Ano?
I'm glad to meet you, sir.
Yun, <laughs> nice meeting you po. Ngayon, kaya po ako nandito, kasama ko yung aking mga kasamahan.
Ano,
Nandoon po sila sa dulo. Pero ito si Aling Liza po ang aking <laughs>
okay lang. <laughs> Na-interview.
na-interview at para akong bumili ng kanyang mga bilihin.
Marami po mga special na ano, mga pasalubong, may pusit, may danggit, may headless, yan, mga dilis.
Oh, sige. Sige. Oo.
Marami po lahat ng klase ng dry fish andito na.
Itong ang tawag nito po ay loro, pero kung sa Bisaya ay molmol.
Ay, loro. Mulmol, yes, mulmol.
Oo, molmol, oo. Ito naman ay
At tabagak, yung sa Bisaya naman ay saya ko ng hawot.
oh, hawot. Ito po ay magkano ang kilo?
300 lang po.
Ito 300 daw po ang kilo.
Ito sir, 200 lang. Napakaganda po.
Oo, yan ay
Pinangahalo sa mga gulay, sa mga ginataan.
Okay.
This one.
So, ito po ang dilis. Magkano ang kilo?
300 po ang kilo.
300 po ang kilo. Itong pusit, anong pangalan nitong pusit at ito
Ayan po ay ballpen na pusit, 800 ang kilo.
800.
Ito po ang sweet pusit, ito ay 1,000 ang kilo.
Oh, medyo may kamahalan pala.
Yes.
Ito po ate.
Headless.
Headless na 1,002.
Oo, 1,002. Pinakamahal yan.
Oh, ano pa? Ano pang So, ang danggit po ay
Ito ang danggit. 900 ang kilo. This is a 1/4, 225 each pa.
900 ang 200
1/4 ang laman. May 100 naman kami.
1/4. Ito.
May 100 kami.
So,
Ayan ang 100. Yan, that is 100.
100. Oo. Ito po ba ay ano? Parang ibinabagsak lang po sa inyo?
Oo, wholesaler ako. Maramihan ako kung kumuha.
Maramihan po.
And yung mga walang mga tinda, sa akin sila kukuha. Papatong lang ako ng 10 pesos per kilo.
Wholesale, ano? Oo.
Pinaka-konsuelo mo doon sa nagbuhat,
So, ang patong mo ay 10 pesos per kilo.
10 pesos per kilo.
Ngayon, sa isang araw, kumikita po ba kayo?
Meron din kahit pa paano. Pambili ng ulam. <laughs> Manugang ko sa Treasury Office.
<laughs> Oh. At sa Treasury Office, oo.
Oo, siya ang nakakalam ng mga taxpayer ng mga business tax.
Oo, So, ibig sabihin po ay
Hindi ako pwedeng walang license. Ako pagagalitan ko.
Hi, ma'am. Good afternoon po.
Taga Rizal.
Ay!
Oo.
Rizal ng Ibayo, ha? Hindi dito.
Sa Yeah, <laughs>
Ay, kayo po yung nasa Straso? Ay.
Yeah.
ito kami. Oo, kami ay may delegation dito. Yung aming university, may
Ba't nandun kayo?
Hindi, kanina kasi sila yung mga candidates nila sa Rizal University.
delegation po.
Nandun sa taas ng years na gano'n sila participant.
Ah. Darling, lumulubo ka.
<laughs> Inang naman.
Sa buhok lang to.
<laughs> Oo.
Manugang ko yan.
Oo.
Yan ay 7 years ng balo. Ko siya, hindi na nakasama.
Ah. Oh, at least pumupunta pa rin sa iyo.
Oo, hindi. Nasa poder ko.
Ah, sa poder, oo.
Oo, sa bahay ko mismo.
So, sige.
Amit ko rin si Sir.
Ay, ito, ma'am, mag-hi po muna kayo.
<laughs> Naka-live siya.
Hindi po. <laughs> Vlog po ito.
<laughs> Ah!
<laughs> Oo, ito si Ma'am Sinya, kasamahan ko po sa university. <laughs> Oo.
Maganda ang San Jose.
Saan po kayo nakabili niyan?
Ito, naituro nga po ni Ate Lisa.
Yun, sinabi mo ako, oh yes.
Ito po yung hindi raw siya pumuputok, sir.
Meron kasi langgunisa na pag niluto mo, nawawasak. Yan, hindi. Subukan mo rin, pagagalitan ko yan.
Hindi ko po alam kung possible sa ano, possible sa aeroplano, sir.
Yes, possible yan. Ilagay mo lang, barutin mo ng dyaryo. Gusto mo, ibalutan natin ng dyaryo.
May dyan.
Akin na.
Ah, sige, libre na yun, ma'am. Libre na. <laughs>
Talaga. Malay mo pag ako dumayo sa inyo.
Ah, welcome po kayo, ma'am.
Hanapin niyo po kami sa URL. Kasi kami, kung saan saan din kami pinapadala ng aming crew.
Wala akong mabili.
Kahit wala kayong bilhin sa akin, okay lang yun.
Inang. Hindi po, eh, wala po ako sa dami.
Kaya lang, walang problema sa akin. Yung masarap lang, nakilala nyo na lang ako.
Opo, ma'am.
Lisa. Alin? Ay, headless ang tawag yan. Ay, half kilo yan, 600 yan.
Eh, tigko konti lang yung akin, ma'am.
Nagkakonti lang daw sa kanya.
Oo.
Isa ng aking packing tape. Ang packing tape ko, mamang hindi ko alam kung saan ko nilagay.
So, guys, ako'y namimili ngayon.
Ano mga sister? Anong hanap ninyo? Sir, kunin ko lang ang packing tape ko, ha? Tignan ko kung saan nilagay ang aking bilalay.
Magkano po tayo inyo? Ah, 180 ang kilo. 1/4 po. Wala. Hindi ko alin ang sa nila nilagay.
Sa akin ba masarap na?
Sir, 1/4 po.
Saan po, ma'am? Ito.
1/4 ng tuyo. Opo.
Magkano po kilo?
Inang magkano po nga ang kilo nito?
Alin? 1,000 lang. Alin?
Ito.
900.
Dadaan mo na lang ang cellphone mo doon.
900
Gano'n rin, sir?
900 po.
Si Alvin.
Oh, pwede na yan.
1/4 ng tuyo. Yan nabalot na, Neng? Hindi.
Hindi po.
Ma'am, hindi na mangangamoy yan.
Dalawa na daw po kami.
Lang ito. Ito po.
Okay, sandali po ah.
Oh, sige, sige. Take time lang po, ma'am.
Unahin ko lang. Neng, halagang 50 na ha. Ah, sobra na yan, Neng. May dagdag na ito ha.
Talagang,
Hindi, pag ganyang ano, okay lang ako ng ano. Nagbibigay nga ako sa mga mangyan.
aba, napaka generous. Maganda po yan.
Opo. Ito lang po.
Eh, ito pa. Basta,
Hindi, ibig sabihin ang timbang. Gawin na natin, 1/4.
sige, sige po.
Ay, wag na ito. Yun ang nabalot para presentable.
Ay, ano po? Ah, bagong balot po ba?
Ito po.
Ay, nasaan po ba yan?
Po yung balot.
Ah, sige.
225. O, sir, oh.
Sige.
Sakto. Para pre, madali natin balutin ng dyaryo.
Eh, ito po.
Ayan, ah, sige.
Ayun ba, ganyan. Magkano po ito?
Eh, 1,000 na lang.
Up, up, okay na po yan.
1/4 na rin.
Ah, sige, one po.
Konti na lang eh.
Ang dami rin.
Yes. Ah. Madami din.
Sige.
Ah, 250 ito. Plus 225. Ah, 475. 400. Tama ba?
Sige, sige po.
225. Tama. Balutin ko dyaryo.
Isang ganito. Isang ganito.
Isang ganyan.
Sino mahilig sa pusit?
Ah.
Masarap kasi ini. Malutong yan. Sir, pagsamahin ko na, sir, ha?
Opo, sige. Ay, inang, ito, magkano ito?
2 plus 250, 275. Sir, meron niyang 100. Ay, 100.
Ah, nasaan po? Nasaan po yun? Sige po.
Ito, sir.
Sige, isa lang, 100 lang.
Salam. 10.
Okay na po yan.
Hello, ma'am. Bale, <laughs> 250, 225, 475, 575 po lahat.
Nakabili na si mama. <laughs> So guys, binabalot na po yung aking order.
Binabalot na po.
Ah, <laughs>
Para hindi po mangamoy sa sasakyan.
baka hindi
Alam ko naka-aircon kayo.
po kami pasakayin ng eroplano.
Pasasakayin po kayo.
Ah, pasasakayin po.
Kasi double ito. Kumbaga, ikuka natin, isisealed na natin siya.
Sige, sige.
Oh, saan pa siya mangangamoy, di ba? Yes. Oh, sir. Hindi na ito mangangamoy.
Okay, sige. Maraming maraming salamat po. So, guys, dito po nagtatapos tong video ito.
Then,
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
maraming pong salamat.
Oh, thank you. Salamat daw po, sabi ni Inang Liza. Pagpalain po kayo ng